Yung bisita ko. Mga bagong dating. Welcome! Meron akong mga bisita. Ito ang aking first visitor. Hi! <laughs> Pasok ang aking sister. Wow! Si Bekia.
Naka-ready ka agad.
Na-miss ko ang kapatid kong maganda. Mwah.
Oh, let's get that.
At ang pamangkin kong pogi, and si BJ. Oh. <laughs> Mga pagod, oh, di ba? Naka-vlog pa kayo. <laughs>
Kami.
Bibigay natin to sa kapatid ko. Yung luma kong cellphone. Pamasko ko sa kanya. Nireset na namin to eh. Ayos na ayos pa to. Eh, tatlo pa kasi yung cellphone ko. Ito, hindi ko na ginagamit. Eh, kailangan niya ng cellphone. Kaya ibibigay na natin sa kanya. Be! Pamasko ako sa'yo. <laughs>
Sa akin ba yung kay BJ?
Ah, bahala na kayo ni BJ. Kasi pink eh. Eh, di sa'yo na oh. O, kay BJ. Oh.
Kay BJ.
Oh, nireset ko na. Binura na ni Aaron yung lahat ng mga data.
Ay, ganun.
Ah, pwede ka na mag-ano dyan. Oh, pwede ka na mag-cellphone, mag-selfie.
Thank you.
Ayos na ayos pa yan, oh. Napasok ko sa'yo yan. <laughs>
Hey, na.
Ngayon na, gawin mo na. Log in mo na yung Facebook mo dyan, saka yung SIM card. Kaya ano ba yan? Palitan na, sino bang gagamit niyan?
Kay BJ, hindi, ito na sa akin, magugulo na dito eh.
Oh, di, yan na lang.
Kay BJ na to.
Ayan, ilagay mo na dyan, BJ, yung ano mo. Ayan. Yung SIM card mo.
Ayos na yan.
<laughs> Oh, eh, sinet up na ni Aaron.
Oh, ayan pala ni Aaron eh.
Oh, kaya ni Aaron. IT yun eh. Oh, di ba?
Wala sila.
<laughs> IT din to si BJ, oh.
Akin pwede na ito. Eh, kay BJ na lang.
Si BJ na lang kasi, ano, palitan mo na lang ng casing. Para kasi girl eh. Sabihin ba din
Ito, palit pala tayo ng paras naman eh.
Hindi. Iba yan.
Okay, okay.